Lumalaking banta sa wildfire at kabuhayan ng mga inaanod na basura papunta sa ilang isla sa West Philippine Sea. Ayon sa isang eksperto, posible umanong galing ang mga ito sa mga barko ng China. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Libo-libong ibon ang sasalubong sa iyo kung bibisita ka sa Lawak Island na bahagi ng Spratly Island sa West Philippine Sea. Yan ay mga migratory bird o mga ibong nagpapalipat-lipat ng tirahan. Paraiso para sa kanila ang islang ito, pero ang problema, patuloy na dumarami ang mga basurang inaanod papunta sa lugar. Sa pag-iikot ng News five, napansin namin ang mga bote ng plastic na nagkalat sa dalampasigan.
Kung may banta man sa Lawak Island, pinakamalaki na dyan siguro ay yung mga basura. Karamihan mga inanod na bote ng plastic, gaya nito. Yung isa nga siguro sa sobrang tagal nito sa laot, ayan, tinubuan na ng mga shell bago mapadpad sa isla.
Mayroong mga made in China, Malaysia, Indonesia at Vietnam. Malaki ang banta ng mga basurang ito sa mga ibon sa isla. Maging sa Pag-asa Island, hindi lang mga barko ng China ang ikinababahala ng mga residente. Parami na rin ang parami ang mga basurang inaanod sa isla, kung saan pangingisda ang pangunahing ikinabubuhay ng mga residente. Ang mga otoridad, buwan-buwan ang nagsasagawa ng cleanup drive bilang tugon sa problema sa basura.
Medyo delikado din sa amin mga residente na may mga basura dyan. Pag mayroong mga basura sa dagat, di, hindi na ano, hindi na malinis yung ano dagat.
Ayon sa marine biologist na si Doctor Jonathan Anticamara mula sa University of the Philippines, posibleng mula sa nakatambay na mga barko ng China malapit sa Pag-asa Island ang mga inaanod na basura.
Dahil na, sa, siguro sa presence nga din ng mga barko ng mga China, yung mga basura. Hindi rin natin ma-eliminate na may impact pa rin sila.
Sa ngayon, iniipon ng mga residente ang mga basura para i-recycle. Ginigiling nilang iba para ihalo sa semento na pampatibay raw sa mga itinatayong gusali sa isla. Ang karamihan sa mga bote ng plastik, ibinabiyahe pa sa Puerto Princesa para doon naman iproseso. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.